Hindi inaasahan ng marami ang naging tensyon sa pagitan nina Dustin Yu at Bianca De Vera matapos ang engrandeng pagtatapos ng Pinoy Big Brother Collab Edition. Sa halip na puro tuwa o halakhak, isang nakakagulat na eksena ang bumungad ng lapitan ni Dustin Yu si Bianca matapos niyang yakapin si Will Ashley na siyang itinanghal na second big placer. Makikita sa ilang videos at fan cams kung paano tila seryoso at medyo malamig ang mukha ni Dustin Yu habang kinakumpronta si Bianca. Marami ang nagulat dahil sa kilala si Dustin bilang kalmado at mahinahon. Kaya't para sa mga fans, malinaw na may mabigat siyang naramdaman kaya niya ito nagawa sa gitna ng kasiyahan. Ayon sa mga usap-usapan sa social media, mukhang hindi nagustuhan ni Dustin ang naging paglapit at tagal ng yakap nina Bianca at Will. May mga selos o fans na nagsabi na ito ang ugat ng kanyang pagseselos. Lalo na't kitang-kita kung gaano kasaya si Bianca habang niyayakap si Will at binabati ito sa kanyang pagkapanalo na kung saan sumigaw ang mga fans na Will ka. Hindi rin pinalampas ng mga netizens ang bawat kilos ni Bianca. May mga nagsasabi na natural lang naman ito dahil close sila ni Will sa loob ng bahay ni Kuya. Pero may ilan din nagbigay ng opinyon na sana ay naging mas sensitive si Bianca sa nararamdaman ni Dustin, lalo na't siya ang itinurong pinakamalapit ni Bianca sa buong season. Sa kabilang banda, may mga fans din na nagtanggol kay Dustin. Para sa kanila, normal lamang ang nararamdaman niyang discomfort o pagsiselos, lalo na at live ang event at milyon-milyon ang nakatutok. Anilay, tao lamang si Dustin at valid ang feelings niya kaya't hindi dapat ito husgahan kaagad. Naging mabilis din ang pagkalat mga memes at video edits tungkol sa pangyayaring ito. May mga netizens na ginawang biro ang pagkukumpronta ni Dustin at tinawag pa itong ng ilan na self-possessive boyfriend moment. Ngunit may mga nagsabi rin na hindi ito nakakatuwa dahil parang ipinahiya si Bianca. Sa isang bahagi ng clip, makikita lamang na nagtry si Bianca na ipaliwanag kay Dustin, ngunit makikita rin na tila pag-iwas nito matapos ang maikling pag-uusap. Hindi malinaw kung maayos ba agad ang tensyon nila o kung dadalhin pa nila ito hanggang matapos ang gabi. Samantala, tahimik naman si Will sa issue. Base sa mga nakuna ng kamera, parang wala itong kaalam-alam sa naging komprontasyon. Nagpatuloy lang siya sa pakikipagkamay at pakikipagpicture sa mga fans at iba pang housemates, dala marahil ang saya at excitement ng kanyang pagkapanalo. Dahil dito, mas naging maingay pa ang fandoms at nahati ang opinyon ng publiko. May mga Team Dustin, Team Bianca at Team Will na kanya-kanyang depensa at paliwanag sa social media. Mayroon din nagsabi na bakit raw magseselos si Dustin, eh hindi naman raw sila, wala silang label. Ang iba naman ay nanawagan na huwag maging malaking isyu ang simpleng yakap at respeto ang nararamdaman ng bawat isa. Sa huli, sana'y magkaayos pa rin si Dustin at Bianca, lalo na kung totoo ang kanilang malapit na pagkakaibigan o special relationship. Kung anuman ang nangyari sa gabing iyon, parte lamang ito ng emosyon na dala ng malaking kompetisyon at sa dulo, mas mahalaga pa rin ang respeto at suporta sa isa't isa kahit lampas na ito sa loob ng bahay o sa labas ng bahay ni Kuya. Maraming salamat sa inyong panonood.